Ayan, good morning, good morning po mga ka-fishing. Uh, tayo po ilalaot ngayon, araw ng Biyernes. So bago tayo lumaot, tayo muna ay magpasalamat sa Diyos na patuloy na gumagabay at nag-iingat. Hallelujah, Lord. Panginoong Hesus, muli maraming salamat sa umagang ito, sa kalakasan, sa buhay na patuloy niyo po pinakakatiwala. Sa umagang ito, Lord, ano man yung nakita niyo pong karumihan sa aking puso, patawarin niyo po ako, Panginoon. Upang sa akin pong pagdulog sa araw na to, maging maayos yung laman ng puso ko, Panginoon. Ingatan niyo rin po, Lord, yung aking pamilya mula sa aking may bahay, uh, sa aking mga anak at sa aking mga apo. Patuloy niyo po silang samahan at gabayan. At maging aming pong mga kananayan, katatayan, kabataan, mga kapatiran sa C O G Fisher Mall, Trinoma, Panginoon, patuloy niyo po silang samahan at ingatan, Panginoon. Sa aming bansang Pilipinas, patuloy na ikaw ang gumabay. Pagpalain niyo po yung bawat isa, Panginoon. Maging aking paglaot sa araw na to, sa iyo ko lamang patuloy na hinihiling. Pagpalain niyo po ito, Lord. Salamat po. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga ka-fishing, tayo po ilalaot ng ating oras ay alas sais trenta na po ng umaga. Mga ka-fishing, testing muna tayo rito. Sa kung saan nakapakas po tayo ng bakoko kagahapon.
Galing po tayo sa Boulevard kahapon. Puro bitaw lang po huli natin doon. Dito po tayo nakabakas ko lang apat na kilong bakoko. Testing tayo rito. <clears throat> Tulad pa rin po ng dati yung gamit natin mga kapis. Hagis-hagis. Mahal ng hipon ngayon mga kapising. Ganun pa rin po, pain. Sa buntot lang din po. Lagay. Okay, hagis na mga kapising. At na para malaman. Okay, mamaya na po mga kapising. Mga kapising, oh. Nakasalok tayo ng isang pusit. Paano kinakain yung hipon natin eh. Buhay na buhay pa mga kapising. So mga kapising, first catch. Bakoko ba mga kapising? Ang babaw ng kain niya mga kapising. Hinablot eh. Bakoko mga kapising. Pangalawa natin huli mga kapising. Ito hindi nalagot mga kapising, kumain eh. Uh, hindi natin inabot mga kapising. Natagtag. Hindi maganda tama. Salukin na natin ito mga kapising. Kasi kanina nakawala. Siguro na tayo mga kapising bumalik. Kumain dito sa tapat lang eh. Uy, iba pa to. Ah, ito nga. Yung kanina kasi mga kapising, malaki, ganito rin kalaki. Nakawala rito sa tapat. Ayan o. Oh, mga kapising. Saka ngayon siniguro niya mga kapising. Nilunok.
Lalaki ka talaga ng agot dito mga kapising. Bakoko pag kumain. Tuloy na lang natin mga kapising. Lunok. Bakoko mga kapising. Malaki to mga kapising. Medyo hindi ganito kalaki yung kanina eh. Mga kapising. Okay natin mga kapising. Sigurado. Uy. Malalaki mga kapising. Ayan mga kapising. Oh. Ako ko. Siyempre naman tayo rito mga kapising. Kumain malalaki. Dalag nga lang pero pero ito. Oh, putol. Tigas eh. Bakoko mga kapising. Oh mga kapising. Jumbo na naman to mga kapising. Takbo. Jumbo ka mga kapising. Jumbo. Lumabas kasi sila sa lungga nila mga kapising. Dahil may umaani ng tahong ito sa pinakapabahay nila. Kaya, tiyempuhan natin mga kapising.
Bakoko mga kapising. Oversize. Oh, mga kapising. Bakoko. Malaga. Good size mga kapising. Size bakoko. Oh, mga kapising. Ayun, kailangan natin salukin mga kapising. Mga ito. Mahirap. Malaki mga kapising. Ay. Wah, mga kapising, jumbo. Oh, mga kapising. Ah, nilunok ang lahat. Pising. Oh, yun. Tanggal tiga. Ako ko mga kapising. Okay. Saan mga kapising? Ako ko. Good size mga kapising. Ako ko. On mga kapising. Ako ko dumalaga. Good size.
Wala mga kapising. Fish on mga kapising. Uwi na tayo mga kapising. Umabol pa si Bakoko. Bakoko mga kapising. Good size. Size mga kapising. Ah, so ayan, uwi na tayo mga kapising. Kasi may gawain po, po kami mamaya, alas sais. So ating oras ay alas kwatro, mag alas kwatro na po ng hapon. Pero bago tayo umuwi, uh, shoutout muna kay Ma'am Tessa Vargas, S S T V Family, at sa lahat ng kanyang mga admin. Uh, mega mega shoutout po sa inyo kay Ma'am Mami Kim Dancel, kay Mami Lu, kay Ma'am I J Isabel, mega mega shoutout sa iyo ma'am. At kay Ma'am Rowena Acosta Vlog, kay Ma'am Lintik, kay Boss Guwapong, Boss Attorney, at kay Boss Jargons twenty-six, mega mega shoutout. Kay Tanical de Vera, pasensya na ma'am, ngayon lang kita na mention. Kay Ma'am Teresita Artman, salamat ma'am sa patuloy niyo po suporta sa aking channel at sa Reels, sa mga patala ma'am, salamat. At kay Dalagan, sa lahat po ng mga patuloy na kay Rons and Loisa Robles at Rons T V Vlog, mega mega shoutout. Kay Ate Mers T V, yan, shoutout sa inyo. At kay Dan Kel, yan, yung binibilang ko po ng ay yung uh, isa pong vlogger din at taga Bisaya, shoutout sa iyo bro. At sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa aking channel, sa mga katatayan po ng uh, C O G Fisher Mall, C O G Trinoma, ayan, Ramonito Bacaron, B J, Bart, Besyo, kay Redentor at kay Dalawang Jaime, Luna at saka Cunanan. Shoutout po sa inyo lahat. At sa patuloy po na sumusubaybay sa aming channel, kaya sa mga aming pong pastor, sa lahat po ng mga kapastoran, shoutout po. Kung bago lang po kayo sa aming channel, please pa-like, pa-share, pa-comment at pa-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell na sa ganun lagi po kayo updated sa mga nilalabas na, na video. So yan, maraming maraming salamat po. To God be the glory. God, God bless po sa atin lahat. Bye-bye. So ayan huli natin mga kapising. Yung limang piraso, malalaki. Limang piraso po yan, malalaki. Good size yung iba. Tiyaga-tiyaga. Kaya salamat sa Lord, may blessing.